Payakap na, Dol.
Ay! Ay, um, support tayo dyan, Igor. Salamat sa pagbisita dito. Thank you.
Salamat, Dol. Salamat.
Tsaka kay Jokes. Ingat, ingat.
Salamat, Dol. I love you. Ah!
Ingat, ingat.
Ano na yan?
Paalam mga kaigor natin dyan at see you next.
Mga kamars.
Ah, mga kamars pala.
Mga Hilahin ko yung ano mo eh.
Ah, Igora, Igora. Ah, mga kaigora. <laughs>
Paano ka maka... Mainit pa ba dyan?
Ito na ko siya ito sa kuan, sa kaya ng bus.
Uwi na kami.
Kain ka na muna, kain si Kuya Kain na.
Hindi, doon na. Bye-bye mo na. Bye-bye mo na, bye-bye.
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 Ingat, kuya.
Thank you. Yon, sa hours nandito na tayo sa Bukana. <laughs> Shout out kay Love, kay Pangit. At malapit na ikasal yan.
Uwi na rin ako.
Egora, mamaya na lang ulit tayo doon.
Hi. Oh, yung ano mo.
Magpapalit tayo ng mga maskara.
Yung sombrero mo. Type ko yun.
Ah.
Alright, so mga kamars, good evening sa inyong lahat at pauwi na tayo. So galing tayo doon kina Bustato, doon sa resort. At uwi muna tayo at para makapag-report tayo bukas sa ating work. At ano lang tayo to, diskarte-diskarte lang tayo sa vlog. Kung ano yung mga i-content natin. Kasama pa rin natin si Paring Joxy.
Alright.
Sasakay na muna tayo dito sa kanyang brum brum. At magpatid tayo dyan sa uh, Nasugbu, doon sa sakayan papuntang Lipa. Going to Lipa. So paalam na tayo kay Idol. Ay, pala sa Idol. Oy! <laughs> Thank you much, Idol. Ay, ganda. Yun! <laughs>
Ah, napuli ko doon.
Thank you very much kay Idol. Dol, maraming salamat, Dol.
Oh, para di na magsinaw.
Payakap na, Dol.
Ay! Ay, um, support tayo dyan, Igor. Salamat sa pagbisita dito. Thank you.
Salamat, Dol. Salamat.
Tsaka kay Jokes. Ingat, ingat.
Salamat, Dol. I love you. Ah!
Ingat, ingat.
Siya man ko ano nga.
<laughs> Para ka magkasya kayo dito sa buto kayo.
Sama na, pre. <laughs>
Sigurado kayo nyo kumain?
Di, dito na, Dol.
Di na doon.
Musuga pagid po namo eh.
Siya man nga kuan.
Paano ka maka... Mainit pa ba dyan?
Ito na ko siya ito sa kuan, sa kaya ng bus.
Kanang kuan, Dol, na may ban diha. Biyaheng Lipa.
Ah, yung ban. Oo, meron talaga ban.
Ban. Ganda.
Siya man ko ano.
Wala kay ginabaligyan ni Dol.
Wala. Ano to? Ito. Binigyan ako ng ng ano, ng sombrero.
Ganda, no?
Ang dami nito.
Mm.
Si Ryansky. Ang dami niyang ginawa.
Mm.
Hindi hindi to pang benta. Pinag, binibigyan ko lang yan, ano lang, ano lang, mga pili lang.
Mm.
Regalo.
Mm, pero hindi ako nagpagawa niyan. Binidesign niya yan para sa binigay niya sa talaga sa akin. Sa kay Ryansky.
Yo.
Ay.
Thank you. Oh, ha?
Ayan mga kamars, oh.
So kaya sa ko pre, magpaalam ako na idol do.
<laughs> Sige, sige.
<laughs> Dol, paalam na ako dol. Uwi muna ako dol.
<laughs>
Ay.
Eh di ba, tamni-tamni sa aming idol di.
Iyo.
Ayan, yun.
Ayun, okay. Uli na ako dol.
Ay, ingat. <laughs>
<laughs>
Kailan, komentado yun ba?
Amping, amping, amping.
<laughs> Alright.
Balita niyan, teka, pag ano, magbabalik kasi kaming Burias eh.
Uh.
Sige, dol. Oh. Basig.
Pero magsasakyan na kami doon, ang hirap ang motor dito.
Mm.
Pwede magmotor sa San Andres na ang daan.
Basig makauban mo ko.
Uh, oh, kuyog ko.
Oo, sabihan kita.
Oo.
<laughs>
Sige, sige.
Basta Burias kay akong duwa akong puto kong yuta ito.
Oo.
You know.
Alright.
Sige, sige.
<laughs>
Bye-bye. Bye-bye, dol.
Ingat, amping, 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 amping.
Sige, dol.
Ah. Yan mo kay si Kia nagsigchat na po.
Ikaw lang daan ni pre ha?
Oh.
Ng helmet.
Oh, sige, sige, sige.
Right, so mga kamars.
Kuha na ni butang siko.
Paalam tayo ito eh.
Hindi na ka mag-helmet.
Sige, bye! Ingat pa, ingat.
Salamat, dol. Nang, uwi mo na ako.
Sa uwi, saan bandang uwi?
Ay, Kuya Michael. Dito pa si Kuya Michael, oh.
Ay, saan bandang uwi? Ah, ayo, abay.
Diyan, sa Batangas. Sa amin, sa bahay. Sama ka?
Malakas. Malakas.
Dito, sa may...
Malakas ang amihan.
Hindi naman sa Burias eh.
Ay, di ba? Ay, kaya kaya.
Dito ba, sa Batangas? Sa Balite, sa bahay ba? Sa bahay.
Balik, balik mo. Kailan balik mo?
Hmm, depende sa ano ni Idol. Nang, uwi mo na ako.
Ingat.
Hmm.
Saan mo
Mm.
Nang, kayo pala yung sa likod namin kayo na?
Mm.
Go, go.
Ingat kayo ha.
Goto-goto.
Bye. Salamat.
Ingat kayo ha.
Alright, bye-bye.
Delia, salamat ko.
<laughs>
Oo.
Okay, pre.
Ibig ko sabihin, ibig ko sabihin, eh, siya ang angkas mo. Oo. Kaya pagdalahin mo, ikaw ang umangkas.
<laughs>
Kanina, sabi, sakit daw ng ganito niya.
Magaling mag-drive. Magaling mag-drive si Parinjok.
Aba, ganun kahirap ang iangkas na kayo mo ngayon.
Kaya nga eh. Para daw siyang nilagnat kagabi. Sabi niya parang masama man yung pakiramdam ko, pre.
Ay, ano yan?
<laughs>
May, may karga ng pigil na, pigil. Drum?
Uh.
Pigil na dalawang braso. Ay, drum ng langis ang karga niya.
<laughs> Pero sanay na veteranong driver talaga.
Sobra pa sa dami. Sige, Delia.
Tara.
Sige ka.
Tama na kami.
Kami.
<laughs> Salamat po. Yeah. <laughs> Right. Sundan natin. Joxy.
May nakaya ka dyan, Egor?
Ah, bye-bye, bye-bye.
Kuya!
Bye-bye.
Uwi ka na?
Oo.
Kumain ka na ba?
Uwi na kami.
Kain ka na muna, kain si Kuya Chok.
Di, doon na.
Kain na.
Oh, bye-bye muna. Bye-bye muna, bye-bye.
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 Ingat, kuya.
Thank you. Wah. <laughs> Uh. Gat ng sombrero natin, guys. Bigay ni Idol. Ah? Ma!
Kahit na anong mangyari, ikaw, ikaw pa rin. Docs! Dila? Yaw na? Ah, okay na yan. Alright, so mga Mars. Go!
Ano na, uwi na mga kamar.
Yeah, agay!
So hindi na nag-helmet si Omar kasi ihatid ko lang dyan sa unahan.
Uh,
Saan ba yun, pre? Yung sa may McDo, pre? Diyan ba ba na sa may McDo?
oh, that's my Caltex. Alright, so mga kamars, at may sakayan pala dito pa, ano, pa Batangas. At bababa na lang tayo ng Muson, sabihin lang natin sa driver. At mayroon daw doon na ano, biyaheng Lipa. Alright. So,
Nakalimutan ko pala ito.
thank you pala kay Paring Jokes.
Oo. Nako. One, two. Hindi ko na alam ang ano nito. Hayaan mo na. Bitbitin ko na lang yan. Ah, meron akong guma ata dito. Tingnan pre, kung may guma dito, pre. Ah, ito.
Yo. Dire tali no.
Ha?
Dire eh.
Oo.
Para nindot ang kuan.
Kaya, ano yun?
Yan.
Dito, pre.
Ah.
Ilagay na dito, pre. Yan. Yan.
Ang galing. Alright.
Naka-auto ba ako?
Hintay ko lang yung anak ko ah.
Alright, so dito ka na pre.
Salamat pre. Amping, amping.
Ingat, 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 ingat. At paalam mga ka-Igor natin dyan at see you next.
Chat, chat, chat na lang tayo. Mga kamars.
Ah, mga ka-Mars pala.
Mga ka Hilahin ko yung ano mo eh.
Ah, Igora, Igora. Ah, mga ka-Igora. <laughs>
<laughs> Yo, pre, ingat, ingat.
Aba, ingat, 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 ingat.
Ah.
At uh, uwi na tayo.
Ah.
Cavite naman ako.
Ano sa drive pre ha?
Oo.
Pero veterano ka na, pero maganda pa rin ano.
Salamat, salamat.
Doble ingat. Alright.
Ingat ha, alam mo na yung daan ba?
Ah. Thank you very much.
Dandaan lang ako.
Tibay. Malupit yung motor na yan.
Oo.
Kaya pag ibenta mo yan, sa akin lang ha. Huwag mo nang ano yan.
Ah, sige pre.
Sige pre, ingat, ingat. Alright, so mga kamars, at maghintay lang tayo ng bus. Biyaheng ano, Batangas. Alright, so mga kamars, at mga pang seven thirty ah, mga tayo, ang bus.
seven thirty po.
Yan ah. So dito tayo sa, ano to? Toy?
Ah,
Toy, Batangas to. Ah, shout out pala kay ate oh. Ayan oh. Ayaw sana ako paludan eh. Ayan tuloy, nakabili tuloy ako ng, ayan, ang daming bilihin dito. Kaya guys, pag gusto nyong tumambay dito, dito kayo kay ate oh. Tandaan yung mga mukha nila oh.
Ano si Kuya?
Eh, subscribe nyo naman tayo yung YouTube channel ko.
Ano?
John Egor po. Mamaya, eh, pakita ko sa inyo.
Kaya pala sabi ko, boses pa lang ni Kuya parang vlogger.
Eh, yeah. Pakita ko sa inyo, te, para naman ma-subscribe nyo naman ako ba.
Sabi ko ang boses vlogger.
Saan na ba yun? Uy, nag-live. Kilala niyo si Japer Sniper? Japer Sniper? Hindi no?
You turn.
Ito po yung YouTube channel ko.
Diyan.
Yan o.
Sige pa. Gano'n ko po kayo?
Para mapanood nyo na to. Oh, yan o. Ang gaganda nyo rito oh.
Alam mo si Kuya.
Ano pangalan te? Ano pangalan?
Marilyn po.
Yan, si Ate Marlene. Ikaw, ma'am.
Sai po.
Ah, yan si ma'am. Sorry. Ang gaganda yung mga ano dito, yung mga yung mga tindera. Alright, so Mars, at dito na yung biyaheng Batangas at dito tayo sasakay. Look. Oh. Alright, so Mars. Yeah. Iibigin Time check mga kamars ay seven forty-five. Yo, what's up mga kamars? At nandito na tayo sa Muson. Tinatawag nito, nila dito na Muson. At naghihintay pa rin tayo ng jeep. Biyaheng Lipa. So grabe katagal. So dumating ako kanina dito ay uh, nasa alas, mga eksaktong alas nuwebe. So halos mag-isang oras na tayo naghintay mga kamars. At time check po ay nine forty-five na. Yan po, nine forty-five in the evening. So hantay-hantay pa rin tayo mga kamars at hindi tayo mawala ng pag-asa na makasakay ngayon ng jeep. Alright. Yan o, crossing po dito. Yung dito ay papuntang Batangas. So yung, yung kalsada na yan ay papunta namang uh, Balayan. At ito naman yung Palipa. Alright. Hintay-hintay lang tayo mga kamars. Update ko lang kayo mamaya. Alright, so mga kamars, magandang gabi sa inyo lahat. Hanggang ngayon, di pa tayo nakasakay ng jeep. Dito pa rin tayo sa Muson, Batangas. At time check mga kamars, alas onse. Yan, alas onse na ng gabi. At mahigit na tayong uh, dalawang oras naghihintay ng jeep. Halos wala nang jeep ang dumadaan mga kamars. At umuulan pa ngayong sa oras to ay umuulan pa. Mahirap talaga mga kamars pag walang ano, service. Kung may motor na ako mga kamars, kanina pa ako nakadating sa bahay. Kaya kailangan na talaga natin itong mapalitan ng gulong ng ating motor. May dumadaan namang jeep pero pakuwing ka siya, walang lipa.
Kung nagpahatid pala ako kay Jokes, kanina pa pala ako dumating. So lang, uh, kala natin may sakyan talaga eh. Alright, so mga kamars, good evening. Time check, alas onse trenta na. Alas onse trenta na mga kamars. Wala pa rin jeep na dumaan. Mga kamars, oh. Sumasakit yung mata ko. Gusto ko na matulog. Ang hirap talaga mga kamars pag walang motor. Ah, wala service. Ayan. Maraming salamat po sa paghihintay na yung misis ko. Bakit wala pa daw ako? Alright, so mga kamars, di pa rin tayo nakasakay, no? Time check mga kamars, alas dos na naman ding araw. Ayan, alas dos na mga kamars. At hintay pa rin tayo dito sa kalsada ng masasakyan. Ah, grabe lamig dito guys, oh. Alright, so mga Mars, at nakasakay na tayo. So time check eh, alas dos. Alas dos twenty, ayan, nakasakay tayo, no? So biyahe tayo Lipa ngayon. Good morning mga kamars. Ayun, at naka-uwi na tayo. So kakarating lang tayo. Karating natin mga kamars. Grabe. Sinuot ko na yung sombrero na binigay ni Idol Japper. Oh ha? <laughs> Time check mga kamars. Alas tres trenta na. Alright. Oh. Grabe. Grabe yung paghintay natin doon mga kamars. Mahirap talaga pag walang ano, walang service.
Alright. Alright mga kamars, nandito tayo sa bahay. Dito kasi mayroon. Yung motor natin. Dito kasi mayroon. So yan nga mga kamars, at maraming salamat sa Panginoong Diyos at ligtas tayo nakauwi na. Yan, at papahinga tayo at makatulog tayo mga kamars. Yan, at bye-bye. Tulog daw. Ah,
Kakaibinta niya doon.
ibibenta niya? Ah,
Hindi ko mahirap magbinta eh.
Mamaya-maya, ang aga pa eh.
Inada pang, inada pang mamili eh, mga barat.
benta na yun? Oo. Alright.
Dinala kahapon. Eh, pag nakadalawang linggo doon ako, wala na naman ng gamot eh. Palinggo na.
Gandang klase pa naman yun sana tayo, no?
Maganda nga eh, yun nga.
Sabi.
Maganda niya.
Eh, ano lang talaga.
Nasa si Iya kaya.